What's up guys? For today's video guys is pupunta tayo kay Kuya Raymund Agos. So pupunta tayo doon sa kanyang bahay. Kasama ko si Bro Buni Channel. So ayun na guys, magbiyahe muna ako. Abangan nyo lang mamaya guys pag nandun na ako sa bahay ni Kuya Raymund Agos. So tara, let's go!
Guys. Hi guys. Patay kay Buni Channel. Play. Guys, oh. Tingnan nyo guys. Ganda kasi mainit. Ganda ng panahon guys. Punta tayo doon sa bahay ni Kuya Raymund Agos. I-try natin itong kamera sa kanyang road mic kasi gagawa kami ng social experiment mga in public, mga random people. Pupunta tayo doon sa bahay ni Kuya Raymond. Kasama natin si Buni. Iwan ko lang kung nandiyan si Buni Channel sa kanilang bahay. So daanan natin. So samahan nyo ako guys. So ang bahay ni Bro Buni. Ay si Buni. Ari sa de. Buni. Ah, sige, sige. So, nandun siya sa taas. Wala sa dito sa kanilang bahay.
Sa yata. Bon!
So ayun po si Bro Bonnie Channel oh.
Ay! Shout out sa inyo lahat.
Ayan. So
RBking Vlog.
punta tayo doon sa bahay ni Kuya Raymond.
Ngayon?
Oo.
Ngayon ba yun?
Oo, nagsabi sa akin na daanan ka daw.
Kalimutan ko. Ano mas tayo mabalik?
Mamaya hapon, mga alas 4 siguro. Alas 4. Uwi ka muna. Eh, punta tayo doon.
Bis muna ako.
May motor ka? Oo ta. Dala ko yung camera kasi i-con yung mic niya. Testing. Hindi niya ka chinat. Hindi ka ginchat ni Kuya Raymond.
Oh, shout out kay SB Mumbai. Yeah, ay bibigay si SB Mumbai.
Ayan na. Ayan po si SB Mumbai oh. Ayan, may bibigay siya. Yun, ito po si SB Mumbai.
Ay, di sa ano, bakit kita
Oo.
Ayan, may ilalagay siya na.
Shout out, andito si SB Mumbai is in the house.
Ayan oh.
Mga ka-brothers and sisters.
<laughs>
SB Mumbai.
So, saan tayo din?
Vlogger.
Vlog-vlog kami.
Vlog kami, vlog.
<laughs>
Saan din ka kagawad Matula sa Matula.
Oh, barangay
Si ano kita. Panan na lang din, Chairman. Saan ka? Anong lugar ka mo?
Sa diri lang kami sa Sabang, taga Sabang.
Yeah. <laughs> Ano kay Ilonggo?
Oo.
<laughs> Sabi ko, hindi ko.
<laughs> Taga dito lang din kami.
<laughs> Si Mumbai, ay lako di kanya paborito sa area.
Ayan. <laughs> Taga dito lang din kami.
Taga nito. Ano, sa ilan sa din ka mo sa kwan?
Oo.
Kilala mo na sila Bibigay?
Oo.
Karbaw sa?
Oo.
Amigo ko na kay SB sa Kawayan. Pero taga diri ka gid ya.
Ah, oo. Oo, taga diri ko sa Ilian.
Ano apelyido mo?
Mga bantayan.
Ay, <laughs> di mo mga halos mga kumpare ko na sila ni pare si mo.
Ay, oo, lolo ko na.
Alolo mo gali.
Oo.
Eh, pero nami balapan duro imo ko nga natabunan na ano mo nito.
Hindi lang, wala.
Eh, salamat kay Lisbeth.
Ah, sige.
Thank you so much.
Oo.
<laughs>
Okay. Ito ang gali. Wonder Brook sa Kawayan, Mandirigma.
Ano ni mo si Kwan, no?
Ah?
Si Nong Simo?
Lolo.
Oo. Sino ka bata yaw?
Oo. Bata ni Bibing Bantayan.
Bata man ni Kwan?
Oo, si ni Lolo Simo.
Yeah. Oo. Oo.
Ano yung mga ngalan sa vlog mo yaw?
Kuan, RBking Vlog.
RBking Vlog?
Si anak ko na pala operator man sa rice. So, may vlog man siya.
Vlog man.
Si Sakuragi Gamilla.
Ayun po.
Vlog kayo no kay sa Teo.
So, ayun, natagpuan namin dito si SB Mumbai. Ayan, nagbigay ng tarpaulin from Kawayan. So, dito ako ngayon sa bahay ni Bro Boni Channel. Ngayon, nagbihis muna siya kasi pupunta kami kay Kuya Raymond Agos. Nandun sa... Hintay kami kay Kuya Raymond Agos. Pupunta kami doon sa kanilang bahay. Ayan. So, nandun pa si Bro Boni nagbihis. So, update ko na lang kayo mamaya guys pag umalis na kami. Let's go.
<laughs> Oo. Ayos na mga wifi kit. Oo, amo na, mag-upload ka. Nagpilak. <laughs> Bisan sa piso wifi? Dasig-dasig. Ah, dasig na maubos si mo MB. Dasig na maubos si mo MB. May pa sa piso wifi ka na lang. Ah, ilan na yung ah? Kay Starlink na dayaya? Oo. Ate, pwede na matakdan na sa inyo. Itamo da mga bata, mga kuan. Oo eh. O tayo na atang piso wifi. Oo eh. Nami ni Yaya Starlink na ya. Kusog na ya. Dagdagan mo lima, duwa na ka oras, ya, man nagamit. Upload.
Sang. Post na ya. Oh. Post na ya. Pixel Lab lang na yung gamiton niya. Ano, din ka
Alam
sa, oh, din ka ga obra pa na thumbnail. Hindi, may apps na. Pixel Lab. Tapos na na. May share ka? Ate, ito sa ata ka pa. Pixel Lab. Oh, amo na ako. Amo na ako. Oo. Clickbait. Oo. Sa thumbnail lang namin. Kuha na sa tawag. Clickbait. Checkpoint? Oh, may kuan guro. May kay may kuan sila. Kay may kuan gali to. May patay.
Kapitan.
Mga kuan man guro, mga bro man niyo.
Ay,
Pwede lang ta digli oh. Dire lang tao, pwede lang diyo. Damo ba? Kumpanyar ba?
So ayan guys, nandito na kami guys sa bahay ni Kuya Raymund Agos. So ipapakita ko na sa inyo guys. Ito po si idol nyo guys oh. Ayan.
Magandang hapon. Pasok tayo sa bahay ko.
Ayan, ito natin yung magandang bahay ni Kuya Raymund Agos. Ayan oh.
Kaya sana tayo kaya mainit pa.
<laughs>
May mga bisita tayo dito na foreigner.
Ayan oh.
Ikaw na bahala basta Magaling ka mag-English. <laughs>
Di ako marunong. Nosebleed tayo dyan.
Si The Christian Riders.
Ayan, si Riders.
Ayan. Sila foreigner, ako Power Ranger eh.
Si Idol.
Si Lolo Hugo, andito rin.
Oo, ito. Si Idol Jewel.
Hey!
Ang pinakagwapo na vlogger. Ang balat ng lupa.
Sana all. Ano may kay nag-ihaw may gabi, baboy.
Abaw.
May bunyag ko ginagitinan. Nung maninoy ko to.
Lakpiyo, gid ba?
Tara, punta na tayo.
Saan tayo?
Yan, isa yan, yung target mo nga ano? Tabihan?
Ito yung mga sikat na mga kwan guys, oh. Yan.
May bagong araw, may bagong vlog.
Ano po si Bro Buni Channel.
Live update tayo ngayon.
Ayan.
Ito yung update sa ating buhay-buhay.
Ayan, oh.
Napakalalim dyan, ano? So, yung mga backhoe, meron ba mga backhoe na natira dyan sa ilalim bago na
Sipalay Nanay Skylake View. Ayan guys, nandito kami ngayon. Kasama ko ngayon si Kuya Raymund Agos, si Bro Buni Channel, saka si Christian Rider Vlog.
Nanay Slick.
Ayan. Ano gani mo nga Ilonggo Vlogs ito sama namin guys.
Ilonggo Vlogs.
Ayan. Dito kami ngayon sa Sipalay Nanay Skylake View. So napakaganda dito guys. Tara, itour ko kayo. So ito po yung si Adriano. Ayan, napakapugi yan guys. Foreigner yan, anak ng foreigner. <laughs> Maganda dito. Ayan oh. Ayan, tingnan nyo guys. Ito ko kayo dito. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo guys yung view, napakaganda guys. Yan po si Adrian guys, oh, tingnan nyo. Ayan, ganda dito guys.
Nanay Lake.
Sipalay Nanay Lake, Sky Lake.
Barangay San Jose.
Barangay San Jose, Sipalay City.
Ano na dito mga piano?
Ayan guys, tingnan nyo guys, napakaganda dito guys. Ayan. Ayan.
Dati ako sa traffic. So,
Ito po yung minahan guys. So, tingnan nyo. Wow, ganda. Ayan. Ito po yung minahan na inuukay ng dito po yung sa ilalim nito guys, maraming gold dati. Ngayon guys, hindi na na-operate. Ayan. Na paglagyan ng tubig.
Si RB King, si Bro Bonnie Channel.
Ayan.
Marami pa kami mga kasamahan na hindi pa po namin na
Ayan guys, dito po yung si Kuya Raymund Agos is kasama namin. Saka si Christian Rider Vlog. Saka si Bro Bonnie Channel, saka si Longgo Vlogs. Ayan. Maganda dito, ipakita ko sa inyo guys ah. Yan. Sarap ligo dito. Sarap maligo. Malinaw.
Amo to yung ano,
Ayan po si Adrian guys. Ayan. Oh, hi sa vlog. <laughs> Magaling to kumanta guys. Talentado.
Kaya dito no, kaya mga bato galupad.
Paganda dito ng view guys. Sarap yung hangin dito.
Yan to, andong oh.
Oh.
Siguro. Papasakaan lang ito.
Tingnan nyo guys, oh, napakagandang tanawin, no? Relax na relax dito guys. Ayan, oh. Grabe.
Ano?
Eh, wala interest yun.
Tata pisto, Drio?
Oh, dito sa Mikobo.
Dra na lang.
Tama sa init.
Dra na lang pahapon na.
Nami, no?
Dito tayo.
Ano yung kape? Ma-order ako.
Oh, pwede ka mag-rent raw. Ano na ito, February 14.
Imo na di <laughs> Classmate ko na iya sama mo.
Ah, si Richel?
Si Rachel. Ang last Oh, kami.
Kasi may sila ni kamo gali.
Oh, kaso lang naka-on top ni siya.
Ah,
Anong, ano to? Kape?
Kaso lang si Rachel nag ano sa Kaparos.
oo, nag-silent.
Sa Kanray kami karon.
Adrian! Ano imo?
Orderan ta mo? Kape?
Kape?
Okay, ano nga kasi. May gatas.
Native na dila, wag pa to.
Ano
Oh, pwede, walang problema. Oh, dito, dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ayan po si Adrian.